Open mo.
Yo, what's up? Magandang araw. Kasama ko yung pamilya. Ayan. Si Denise. Tsaka si Missus Tsaka yung dalawang anak namin. <laughs> Punta kami dito. Yan. Saan na ba? Saan kami pupunta? Makarajärvi. Yan. Kami pupunta. Andito tayo ngayon. Pupunta tayo ng Makarajärvi. Sana pwede mag-grill. Sana pwede mag-ihaw. Kami dala kaming <laughs> konting pagkain. First time ni Bunso na pupunta dito. First time ni Bunso na magpupunta ng forest. So, ayun siya. Kaya, <laughs> kumbaga parang isa sa mga family bonding namin. Ah, di ba? Outdoor grilling, then a little bit of trekking kasama ang pamilya.
Grabe ng forest dai. Dito natandaan ko di ah.
First time nila.
Madulas-dulas dito tapos. Etong mga, etong dalawang kaibigan ko, na magagaling, hindi ako hinihintay.
Actually, hindi pala sila. Yung si Bunso tsaka si ate.
Sabi ko hintayin ako.
Sila yung first time. Kasi si Dylan, yung pangalawang anak, nakarating na siya dito. Dun sa school nila, meron silang activity na ginagawa. Nag-outdoor activity sila. Meron silang mga ganon.
Hotdog pa dun sa, eh, maganda dito.
Hindi naman masyadong malamig pero yun nga, syempre, maraming puno.
Ako talaga yung na
Kaya, yung temperature, hindi masyadong malamig. Pero maraming puno dito. Kaya, mas malamig.
ano, snow tuna berries parang
Sana wala pa masyadong tao dun sa grilling area.
pa rin. Pero nung last time pumunta kami dito last year ata rin. Yes, last year.
Yan. Yan yung nadaanan natin.
Sa school namin. Dito kami pumunta. Sama namin kasi namin. Um, medyo madulas dito. Ayan guys. Nung pumunta kami dito, as in, parang medyo may snow-snow pa yung mga ano.
Ah. Ah. Tuwan-tuwa siya eh.
Thank you so much.
Kasi first time ni Bunso na magpunta sa ganitong lugar.
Ayan. Careful.
First, first time niya magpunta sa forest.
Dito lang talaga kayo mag... Dito lang talaga matatakas. Pwede ka mahulog. <laughs> Excited na ba kayo mag-ihaw ng hotdog tsaka ng isda?
Dun.
Pero kami excited.
Nagbi-video din siya.
Lalo na ngayon lang ulit ako.
Naka Facebook Live dun sa mama niya.
Nung, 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 nung,
<laughs> So ayan. May mga markers para hindi ka maligaw.
nung pagpunta ko dito, last year, ito pa rin. Ito yung village house. Hmm, ang tagal nila.
Careful, Baro. Baro.
Oh, Baro, saan eh?
Uy! <laughs> Ay!
Ito, Seng? Ang Seng ka ba?
Nag-enjoy siya.
Si Seng ka ata yung kapatid ko ba?
Ah, dyan na ano yung si, si Savannah sa pagsunod ng ano, Daddy. Pagsunod sa mga ano, diba?
Baro lang talaga tayo. Um, be careful lang tayo.
Sige.
Kasi likod sila.
Sige na, una ka na, Dad. Una ka na.
Uy, saan dito? Ayun! Nakikita ko ni ano. Yung malagyan ng ano, ahon.
Hmm. Uy, hindi niya alam saan siya pupunta.
Kasi ate niya nakaharang eh.
Sorry. Hmm. <laughs>
Uy, uy!
Uy. Uy. <laughs> Careful. Come on. Uy.
Hayaan mo siya, hayaan mo siya. Kaya niya, kaya niya.
Hindi, awakan ko lang siya.
Kaya niya, hayaan mo siya.
Hmm.
Ang dahan-dahan naman siya eh. Alam niya gagawin niya.
Uy.
Okay, okay. It's okay.
Uh-oh.
It's okay, come on.
<laughs> Oh. Galing ah.
Para alam niya kung paano gagawin.
Pagpag lang ah. Meron kasi isang daan doon sa kabila. Kaso medyo matarik siya. Mataas. Kaya dito na lang kami.
Galing ng anak ko.
Dito na lang kami dadaan.
Mountaineer ka, anak?
May mga nag-iihaw din, may mga bata. Nakikita ko. Pero oh, after na lang nila, saka kami mag-iihaw. Pwede naman yun. Baga, para sa lahat naman to. Kaya walang problema. So, nandito na kami. Ayan. May mga panggatong. Lahat yan libre yan. Uy, balik mo yan. <laughs> Hayaan mo yan, balik mo yan.
Gagay ka ka.
<laughs> Huwag na yan. Ano na, so yan. Ayan yung mga kahoy. Ayan, so antay na lang tayo pagkatapos nila. Okay.
Konti lang ako. Ang cute ni Sabi. <laughs> May toyo ka pa.
<laughs>
Kaya ko nga.
Ah, uy, uy, pagkain yan, huy.
Uy, hindi. Kumakain lang tayo.
Sabagay.
Hihiya kayo. Na-amaze nga sila sa atin.
Kasi Girl Scout.
<laughs>
Hmm, tayo marami tayong food.
Kakain lang naman tayo.
Pasensya na po. Ganito talaga kami mag-picnic. Hmm.
Kakaibang picnic.
Ay, ay, baro pa. Ay, tara din, kain na.
Ay, ay, ay. Ang napakainit. Kung gaano kinalamig ng hangin, gano'n naman ang init ng ano, araw.
Ay, malakas makasunog ng mukha yan.
Huwag niyo ubusin yung mais sa kapatid niyo.
Hotdog na lang ubusin ko.
Di, di pa ako nakakaano ng
Uy, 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 uy.
Wala kang hotdog eh.
Pagsamahin mo yun.
Wala na.
Wala kang hotdog. Ano?
Wala na.
Uy.
Ano ang kasa?
Uy!
Kapatid mo yun.
<laughs> Uy!
Magkanin ka.
Akin nga to.
Magkanin ka. Nantay.
Uy, bakit?
Ano?
Kay mama na yan, Dylan.
Kami may isda kami. Sige, sige mo.
May isda na daw siya.
Ang kulit. Tingnan ako.
Pare.
Kutsara. Ayan mo lang sa tabi mo. Ay, kutsara, Dylan.
Hmm?
Napunta.
Kutsara.
Nasaan napunta? Ito, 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 ito.
Hmm?
A few moments later.
May laman? Hmm? Hmm. Parang ano pala ito eh, Renolyo eh. Ano ba?
After forty-five years, naluto na yung naluto na yung ano, yung tilapia.
Relleno. Ah, relleno. Renolyo.
<laughs> Ang tagal na ng, ang tagal ng tilapia bago maluto. Ayan. Ang sumila, no? Si Samsam kumakain ng rice.
Dali, oh, try.
Okay, so yun. <laughs> Ayun o. Yan na sila. <laughs> Tapos na silang kumain. Tsaka yun nga, parang tuloy-tuloy lang halos yung pagdating ng mga tao. Parang may aalis, may darating, may aalis, may darating. Parang ganun lang halos. Pero yun, para sa lahat naman din talaga to. Kaya walang, walang problema. As in talagang para sa lahat siya kasi um, open space naman talaga to. Pero parang pamilyar yung mukha niya. Parang parehas kami ng pinagtatrabaho na lugar. So yun. Okay din, at least kahit pa paano. Kahit medyo kulang-kulang yung gamit or ano, okay lang naman, wala namang problema. Importante, na-experience nila, na-experience namin na magkakasama kumain outdoor. Kahit si Bunso, uh, nag-enjoy siya sa kalalakad. Kasi talagang mag, ah, maganda rin talaga na maglakad-lakad sa forest. Actually, isa to sa mga madalas nilang ginagawa ng mga locals, ng mga Finnish. Maglakad-lakad sa forest. Kaya okay din, good thing yun. Kaya maganda, maganda experience. Hindi ko na dinala yung hammock o yung duyan ko kasi medyo maliit yung bag. <laughs> Medyo maliit yung bag kaya ayun. So yun, maya maya pack up na kami tapos uwi na rin kami after namin kumain. After na, ayun, nagliligpit na sila. So yun na.
Lumalamig na rin kasi. Kaya uwi na kami. Ayun sila. Ang, hindi ko na makita yan.
After ko rin. Lagyan mo sa kabilang.
Tinoyo na si Bunso. Inaantok na siguro. <laughs> Ayun, <laughs> umiyak.
Na.
Meron dito, parang siyang church sa taas.
Saan?
Ah, akyatin natin yan next time. Kaso, tinatoyo na kasi si Bunso, kaya uwi na kami. <laughs> So, yun. Tapos dala-dala namin yung mga kalat namin. Kasi bawal magkalat sa forest. <laughs> So, yun. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> Kitos!
Wala ako, uy. Nandito ako eh.
Dito ka kasi. Oh.
Hey pa.
Hey pa!
Hey, Paquitos.
Kitos!
Moika.
Moika! <laughs> Moy moy!
Moy moy.